Hello guys, for today's video ay magluluto tayo ng beef stew. Ayan. Dalhin ko siya sa work. Kasi magdala ng food sa araw Friday. Ayan ang aking beef stew. Tapos, ilagay na natin ang aming baka. Malambot na siya kasi ni-rice cooker ko na siya. Ayan. Lagay natin namin sabaw. So, konti lang niluto ko. Baka hindi masarap. <laughs> Ayan. Ayan. Mm. Yeah. Ang aking beef stew. Malambot na siya. I love it. Kasi may pressure cooker ako maliit. Ayan, sana. Sarap. Okay, kita ko sa inyo later. Lagyan natin siya ng carrots and potato. Bye-bye. Hello guys, ayan na yung niluto kong beef stew. Ewan ko lang kung <laughs> tama yung pagkaluto. Pero yun yung aking version na beef stew. Ayan, mukha naman siyang okay. Masarap naman. Ganyan po ba yun ang ginagawa niyong luto? Pag sa beef stew, ayan ang aking beef stew. Dadalhin ko siya sa aking work tomorrow para patikman ko sa aking mga kasamahan. Like, ang mga kasamahan ko ay Cuban at Mexican. Okay? Ayan, Filipino beef stew. Kasi may sa Mexican, meron din silang style na ganyan. Okay? Thank you for watching. Bye-bye. God bless.